It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media?
Shout out kila Igsoon Vlog, Danner Macasiano, Plaridel Bardahe, Raytor, at kay J R D Bayadog. Salamat sa iyong suporta mga kaprakti.
Forget the media, figure out your own path, can you figure out love?
Maraming dahilan kung bakit ang isang taong nagpapalaki ng katawan ay walang nakikitang pagbabago sa kanyang ginagawang pagbubuhat. Kahit pa nga na may mga ilan na todo ang pagsunod sa protocol o proseso sa pagpapalaki ng muscle, ay tila walang saysay ang mga ito. Halimbawa, hindi siya pumapalya sa gym. Nakukuha naman niya sa bawat araw ang calories na kailangan niya. At maging ang kanyang macros ay nasusunod niya rin. Pero sa kabila nito, mabagal o hindi pa rin siya lumalaki. Alam niyo ba mga kaprakti? Medyo matagal na rin ako sa larangan ng bodybuilding at marami na rin akong hinawakan ng mga baguhan. At sa obserbasyon ko, marami talaga ang mga gumagawa ng mga bagay na akala ng iba ay okay lang gawin. Pero hindi nila alam, yun pala ang nagiging dahilan o pumipigil sa paglaki ng kanilang katawan. Dito sa overtraining, marami ang mga marurunong at magagaling dito sa YouTube ang magkakaiba ng opinyon tungkol dito. Ang overtraining ay ang pagkasobra o labis na pagbubuhat. Ang sabi ng ilan, dapat nga daw ay i-overtrain ang muscle upang ito ay magkaroon ng mas malaking muscle tissue damage, dahilan upang mapabilis daw ang paglaki ng katawan. Subalit, may mga nagtuturo din na nakakasama ang overtraining sa paglaki ng ating muscle. Well, para sa akin, pareho silang tama dahil ang paglaki ng muscle ay kailangang may masirang muscle tissue. At tama rin na kapag binugbog mo ito ng husto, ay mas malaki din ang muscle tissue damage. Pero may mga pagkakataon na pagod na yung katawan mo mula sa paghahanap buhay, tapos pipilitin mo pang magpunta ng gym. Ito ay mauuwi talaga sa overtraining. Tandaan niyo mga kaprakti, tao lang tayo na may hangganan din ang lakas. Hindi naman masama na mag-workout pagkatapos ng trabaho. Basta, kaya pa ng katawan mo. At bagamat kaya pa ng iyong katawan na magbuhat, tiyakin mo lang na mapapaikli mo yung oras na itatagal mo sa gym upang magkaroon ka naman ng sapat na pahinga para sa kinabukasan.
Upang makatiyak ka kung ano ang susundin mo, ang i-overtrain ba ang iyong muscle o hinay-hinay lang sa pagbubuhat, lalo't galing ka sa pagtatrabaho, ay gawin mo ang trial and error. Ang trial and error ay ang pagsubok o pagsunod sa isang proseso kung saan aalamin mo kung alin ang mas hiyang sa iyong katawan. Dahil naniniwala ako na magkakaiba tayo ng genetics. Yun bang maaaring sa akin pwede ang overtraining, pero maaaring sa iyo ay hindi. Kaya sa pamamagitan ng trial and error, malalaman mo kung alin sa mga ito ang susundin mo. Tiyakin nyo lang na gawin ito sa loob ng isang buwan upang malaman nyo kung ito ba ay akma sa inyong genetics o hindi.
Figure out your own limit, life is a test, the best make progress.
Maraming pwedeng maging dahilan ng overtraining, gaya ng sobra-sobra ang mga exercises na ginagawa, sobrang dami ng sets at reps. Meron pang halos araw-araw na ginagawa ang isang muscle group. Halimbawa, araw-araw chest day. Ang mga ito ay ilan lang na maituturing na overtraining.
Are you free to do anything? Only when you've lost.
Bago ko banggitin ang isa pang dahilan, kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pakiclick mo rin yung notification bell upang lagi kang updated sa aking mga videos. Maliit na bagay, pero sa amin, malaking bagay yan. Salamat! Hindi lahat ng mga exercises ay akma para sa lahat. Kaya muli, maaari mong gawin dito ang trial and error. Hindi porket lumaki ang chest ni Juan sa barbell bench press, ay tiyak din na lalaki ang chest ni Pedro dito. Ibig sabihin, subukan mong gawin lahat ng chest exercises at pagkatapos nito, saka ka magpasya kung alin sa mga ito ang mas nararamdaman mo yung muscle pump o di kaya ay mas feel mo yung muscle soreness paglipas ng ilang araw. Ang mga ito kasi ay ilan sa mga senyales na nakagawa ka ng kalidad na workout. Ibig sabihin, good workout. Para sa mga baguhan, ang muscle pump ay ang pakiramdam ng tila pamamaga ng muscle pagkatapos mong gawin ang bawat set ng exercise. At ang muscle soreness naman ay ang pananakit ng muscle paglipas ng isa hanggang tatlong araw mula nang ito ay iyong ibinuhat.
Walang dapat ipag-alala sa pananakit na ito dahil kusa rin itong mawawala paglipas ng mga araw. Tiyakin nyo lang na tatlo hanggang apat na exercises lamang ang inyong gagawin kada session o kada araw at may pagitan na tatlo hanggang apat na araw bago ito ulitin gawin. Halimbawa, kapag nag-chest ka ng Lunes, mag-chest ka ulit sa Biyernes o Sabado. Ito ay upang magkaroon ng sapat na muscle recovery ang ating muscle. Kaya kung sakaling regular ka naman nagbubuhat at maayos din yung nutrisyon mo at tila hindi ka lumalaki, maaaring ang mga dahilan niyan ay overtraining o di kaya ay maling pagpili ng mga exercises. At lagi kong sinasabi, ang paglaki ng muscle ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang. Dahil kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
Own path, can you figure out love or do you feel wrath? Can you hone that feeling and create an impact? Uh, go get it, if you want it, go get it. Get with it, ain't nobody gon' give it your ticket, gonna take a quick minute, don't quit it. Figure out your own limit, life is a test, the best, make progress. Figure out what is next and carve a path, yes, no, they never second guess. Take a chance, no regret, if you wanna take a breath, give your blood and your sweat, uh.
When everything just breaks from all of your mistakes.